Ayan. Good morning mga kadiskarte. Umuwi lang tayo saglit para maligo at kumain. Ayan. Naghanda na si Misis na ating almusal. Mamaya, babaunan pa tayo para may energy tayo sa ating duty. Umuwi lang tayo saglit sa bahay kasi para nga makaligo, makakain at makapahinga saglit. Ito lang, may pandesal pa pala dito. Oh. Initin mo to? Lab? Ito toast mo?
Gusto mo ba?
Pwede, pambaon din. Ang dami ng palaman dito. Ayan. Ayan, oh. <clears throat> Ayan, buhay biyahero. Ayan, kakain na tayo mga kadiskarte. Para makabalik na agad sa ating trabaho. Shoutout sa mga kadiskarte natin dyan na nagtatrabaho, na nabiyahe. At sa mga misis na nag-aasikaso. Shoutout sa inyo. Hmm? Ayan, no? Love you. No? May toyo ka?
Marami.
<laughs> Hindi, sa usawan. Ayan, no?
Wala pa siya.
Nilagyan, nagdaga pa si misis ng sabaw. Pambaon. Ba? Ayos. Malakas sa energy yan.